What's up, man? Hey. Hindi ko hahayaang ikaw ay mawala sa buhay ko. Ikaw ang aking mundo. Sa bawat araw na masisilayan ka, gumagaan ang aking puso. Kulang ang isang minuto para sabihin sa iyo kung paano mo nabuo ang durog na puso ko. At kahit na umabot man sa punto tayo ay magkalabuan, hindi hindi ka iiwanan. Pipilitin kong ipaalala sa iyo lahat ng ating masasayang alaala na nagsisilbing pundasyon para sa ating relasyon. Hindi ko na hahayaang mawala ka pa, pagkat ikaw ang aking prinsesa. Hindi ko